May isang sikreto na bihirang binabanggit sa usapang attraction, pero sobrang lakas ng epekto kapag alam mong gamitin. Lahat ng babae, kahit gaano sila ka-humble o kahinhin, merong tinatawag na ego. Hindi ito ego na mayabang sa panlabas. Minsan nga hindi mo makikita. Pero sa loob-loob nila, gusto nilang maramdaman na sila ang pinipili. Gusto nilang sila ang may control. Gusto nilang sila ang may hawak ng sitwasyon. At kapag nakuha mo ang atensyon nila, automatic ang expectation na ikaw ang maghahabol, ikaw ang mag-a-adjust, at ikaw ang magpapatunay kung gaano mo sila kagusto. Pero paano kung baliktarin natin ang laro? Paano kung hindi ikaw ang mag-adjust kundi siya? Paano kung hindi ikaw ang kumakapit, kundi siya ang nagtatangka na alamin kung bakit parang hindi ka ganun ka-affected? Ako nga pala si Zymer, ang iyong master sa larangan ng paraan para hindi ka mamanipula ng babae. Pero bago ang lahat, shoutout sa mga loyal kong subscribers. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga ganitong content. Kaya ngayon, simulan na natin, bulatlatin natin paano mo gagawin ang Turn the Tables. Gamitin ang ego ng babae laban sa kanya. Ito ang tinatawag na psychological reversal. Andito papasok ang paggamit ng ego ng babae laban sa kanya. Hindi para sirain siya, hindi para i-manipulate siya sa masamang paraan, kundi para baliktarin ang power dynamic na madalas nilalaro ng karamihan sa mga babae. Dahil sa totoo lang, karamihan sa kanila ay sanay na sila ang may upper hand, sila ang hinihintay, sila ang sinusuyo, sila ang inaakyat. Pero kapag nakilala nila ang isang lalaking hindi agad sumusunod sa pattern na yan, nagkakagulo ang sistema nila. Ang lalaking kayang gamitin ang ego ng babae laban sa kanya ay hindi umaasa sa charm lang, pa-sweet na diskarte. Ang gamit niya ay psychology at disiplina. Alam niya ang ego ay parang salamin kapag marunong kang basagin sa tamang anggulo. Makikita mo ang totoong itsura ng laro. Hindi mo kailangang maging harsh o maging pakul na pilit. Kailangan mo lang maging aware kung paano gumagana ang ego nila at paano mo ito pwedeng baliktarin para ikaw ang kontrolado nila, hindi baliktad. Dito mo makikita ang tunay na dominance. Hindi ito nakikita sa sigaw, yabang, o pagiging mapagmataas. Nakikita ito sa composure, sa timing, sa tahimik na kumpiyansa, sa kakayahang umiwas kapag alam mong inaakyat ka lang nila para sa sariling validation nila, at sa kakayahang lumapit lang kapag alam mong ikaw ang may upper hand. Kaya kung sawa ka na sa pagiging habulin, sa laging pagkapanalo ng babae sa emotional game, yung sa paulit-ulit na pakiramdam na ikaw ang laging nag-a-adjust, oras na para ikaw ang magbalik ng laro. Turn the tables. Baliktarin ang sitwasyon. At hayaan mong siya ang mag-adjust, siya ang ma-curious, siya ang maghabol. Hindi dahil pinilit mo, kundi dahil ginamit mo ang ego niya laban sa kanya. Simulan na natin ang unang psychological technique para makontrol mo ang ego ng babae sa paraang dominante at disente. Handa ka na ba? Number one, ipakita mong hindi siya eksklusibong special. Isa sa pinaka-epektibong paraan para matrigger ang ego ng babae ay ang simpleng ideya na hindi siya naiiba sa iba. Sa una, parang ang harsh pakinggan, pero ito ang sikreto.
Karamihan sa babae, sanay na sila ang itinuturing na espesyal. Simula sa mga lalaking nanliligaw, sa social media likes, sa mga offer ng hatid sundo at gusto mo ng milk tea, nabuo sa isip nila na kapag gusto sila ng lalaki, natural lang na tratuhin silang prinsesa. At dito pumapasok ang ego. Pero kapag ikaw bilang lalaki ay hindi agad nagbibigay ng espesyal na trato, mapapaisip siya. Bakit parang hindi siya pinaprioritize? Bakit parang hindi mo siya nilalapitan ng todo? Bakit hindi ka nahuhulog agad sa mga ginagawa niyang pa-cute? Sa ganda niya or sa atensyon na ibinibigay niya? Sa isang iglap, nagkakaroon ng crack sa ego niya. At doon nagsisimula ang game dahil ang babae, once na naramdaman niyang hindi siya ang exception, gagawin niya ang lahat para maging exception siya sa paningin mo. Ito ang simpleng psychological trick. Treat her like she's replaceable without saying it outright. Huwag mo siyang ipamper agad. Huwag mong iparamdam na siya lang ang iniikot ng mundo mo. Hindi mo kailangang sabihin na may iba kang babae. Sapat na ang posture mo. Kapag kinakausap mo siya, dapat neutral ka lang. Present ka pero hindi excited na parang jackpot. Kapag hindi siya nag-reply agad, hindi ka affected. Kapag siya ang nagkukuwento, hindi ka impressed, interesado ka lang pero compose. Sa bawat interaction, pinaparamdam mong pantay lang siya sa iba. Hindi siya special dahil lang maganda siya o sweet siya. Special lang siya kapag pinatunayan niyang iba talaga siya. At dito, unti-unti mong binabaliktad ang dynamics. Imbis na ikaw ang maghabol ng validation sa kanya, siya na ngayon ang maghahanap ng validation mula sa iyo. Magtataka siya kung may kulang ba sa ginagawa niya. Bakit parang hindi siya naaapektuhan ng charm ko? Bakit hindi siya tulad ng ibang lalaki? At kapag ganito na ang mindset niya, hawak mo na ang ego niya. Kasi ang babae, once na naramdaman niyang hindi siya pinapatulan ng isang lalaking gusto niya, mas lalo siyang naiintriga. Ang utak niya mag-react ng ganito, paano ko siya mapapa-impress? Ano bang meron sa kanya? Bakit siya hindi tulad ng iba? At ang lalaking nakakabuo ng ganitong effect ay yung lalaking hindi nagmamadali, hindi nagpapalimos ng atensyon, at hindi nagpaparamdam ng pagkadesperado. Tandaan mo, hindi mo kailangang bastusin ang babae. Hindi mo kailangang babaan siya para lang maramdaman mong may power ka. Ang tunay na dominance ay hindi pagpipilit kundi pagkontrol ng energy mo. Kaya sa simula pa lang, ayusin mo ang posture mo. Ipakita mong hindi siya special by default at doon mo unti-unting binabasag ang ego niya gamit ang sarili niyang expectations laban sa kanya. Number two, ipakita mong hindi mo kailangan ng validation galing sa kanya. Lahat ng babae may hidden power na ginagamit nila sa mga lalaki at yun ang validation. Isang simpleng cute mo, ang bait mo, o sana ikaw na lang ay sapat na para gumaan ang loob ng lalaki at uh, magsimulang magpaalipin sa atensyon. Pero sa sandaling nahuli ng babae na kailangan mo ang papuri niya, ang pansin niya, o ang approval niya para maging buo ang tingin mo sa sarili mo. Doon ka na niya hawak sa leeg. Ang sikreto, putulin mo ang dependency mo sa validation. Hindi ito tungkol sa pagiging cold o walang pakialam. Ito ay tungkol sa pagpapakita na solid ka na kahit wala siyang approval. Hindi mo kailangan ng kanyang yes para i-validate kung tama ka. Hindi mo kailangan ng kanyang atensyon para maramdaman mong may halaga ka. Sa simpleng salita, hindi siya ang sukatan ng sarili mong worth. Halimbawa, kapag may sinabi kang opinyon at kinontra niya, huwag kang mag-defensive. Huwag kang mag-explain ng sobrang haba para lang ma-please siya. Sabihin mo lang ang sayo, tumahimik at bitawan. Kasi ang lalaking dominant ay hindi kailangang magbago ng paninindigan para lang ma-approve ng babae. Kapag nakita ng babae na hindi mo siya sinusuyo para lang siya matuwa sa'yo, dun siya mas naiintriga. Pwedeng hindi mo sabihin directly, pero mararamdaman niya, bakit parang hindi siya natutuwa kapag pinupuri ko siya? Bakit parang hindi siya affected kapag hindi ko siya binibigyan ng pansin? Doon nagsisimulang madisrupt ang ego niya. Sanay siya na kapag binigyan niya ng atensyon ng lalaki, ito ay mas lalo pang magpapa-cute, magpapa-impress o magpapalapit. Pero ikaw, wala, chill ka lang. Nagpapasalamat kung may compliment, pero hindi mo ito ginagamit para i-base ang confidence mo. Isa pa, kapag hindi ka natitinag sa negative comments niya tulad ng grabe ka, ang suplado mo naman, o wala kang effort at hindi ka nagmamadaling mag-explain o bumawi, mas lalo siyang mapapaisip kasi hindi mo sinusunod ang hidden rule nila na kapag binigyan ka nila ng critique, magpapatulong ka agad para maayos ang tingin nila sa'yo. Pero sa'yo wala, hindi ka natitinag. Yan yun ang nakaka-turn on sa isang babae, ang lalaki na solid kahit hindi siya kinakaibigan, sinusuportahan o pinupuri. Sa psychology, ang tawag dito ay emotional self-containment. Ibig sabihin, marunong kang panatilihin ang composure mo kahit hindi ka pinapansin, kahit hindi ka binibigyan ng recognition, kahit hindi umaayon sa'yo ang babae. Yan ang trait ng alpha type na lalaki, hindi umaasa sa labas para mapanatili ang paninindigan sa loob. Sa dulo, kapag nakita ng babae na hindi mo hinahabol ang validation niya, anong mangyayari? Siya na ngayon ang maghahanap ng paraan para maramdaman mong gusto ka niya. Siya na ang gagawa ng move. Siya na ang magbibigay ng compliment. At sa bawat kilos niya ngayon, lalo mong binabasag ang ego niya gamit ang sarili niyang diskarte laban sa kanya. Number three, bigyan siya ng attention, pero putulin bago siya magsawa. Ito ang isa sa pinaka-underutilized, pero deadly na move sa laro ng dominance: kontroladong pagbibigay ng attention. Hindi yung pa-hard to get na scripted at halatang arte, kundi ang pagpasok sa isip ng babae sa pamamagitan ng timing. Bigyan mo siya ng tamang atensyon na sapat para magbukas siya, pero putulin mo ito bago siya maging kampante. Ang babae, kapag naramdaman niyang may atensyon ka, umaasa siyang tuloy-tuloy na yon. Kapag napasaya mo siya, kinilig siya, natawa siya, iniisip niya na hook ka na, nasusunod na ang expectation niya.
Ikaw ang unang magte-text, ikaw ang magyayaya, ikaw ang mag-aalaga ng vibe. At sa ganong pattern, siya ang may hawak ng kontrol dahil alam niyang sa bawat lambing, ikaw ang nag-a-adjust. Sa bawat sweetness niya, ikaw ang magpapatuloy ng connection. Pero kung ikaw ay lalaking marunong magtanggal ng attention sa gitna ng kilig, nagugulo ang ego niya. Hindi mo siya iniwan, hindi mo siya gin-ghost, pero may tanong siyang hindi niya masagot. Bakit parang may kulang? Bakit parang may bitin? At sa psychology ng babae, ang bitin ay hindi lang nakakainis, nakakabaliw. Halimbawa, kapag sweet ka sa text, sagutin mo siya, makipagkulitan ka. Pero huwag mo hintayin na siya ang magsawa o mawalan ng gana. Ikaw ang dapat unang magbitiw. Sabihin mong, sige, alis muna ako, may gagawin lang ako. Pero huwag kang bumalik agad. Huwag kang mag-explain. Hayaan mo siyang mabitin kasi sa sandaling nawala ka sa gitna ng kasiyahan niya, dun siya magsisimulang mag-isip. May iba ba siyang kausap? Busy ba talaga siya? Hindi ba siya interesado sa akin? Andyan mo siya tinatamaan hindi sa salita, kundi sa katahimikan. Dahil sanay ang babae na kapag sweet na sila, predictable na ang lalaki. Pero kapag nabasag mo ang pattern na yun, nagkakaroon ng imbalance sa ego nila. Ayaw nila ng bitin pero yun mismo ang hinahanap-hanap nila. Kaya kapag ikaw ang lalaking hindi takot bitawan ng moment kahit sweet pa kayo, ikaw ang nagdidikta ng laro. Tawag dito ay intermittent reinforcement. Ang ugat ng psychological addiction. Hindi mo siya laging binibigyan ng reward, pero paminsan-minsan, pag binigay mo, high quality. Tapos mawawala ka, tapos babalik. Sa ganitong cycle, ang babae ay hindi lang na-excite, napapa-attach siya. Kasi hindi niya alam kung kailan ka babalik, kung kailan ka maglalambing, kung kailan ka maglalaho. Ang hindi niya alam, hawak mo na ang ego niya dahil ikaw ang nagbibigay at ikaw rin ang bumibitaw. Sa bandang huli, hindi mo siya niloko, hindi mo siya pinangakuan, pero na-addict siya sa presence mo. Kasi tuwing makukuha niya ang attention mo, parang accomplishment. At tuwing nawawala ka, nararamdaman niyang may kulang. At ang babae na nakakaramdam ng kulang dahil sa isang lalaki, yun ang babaeng kusang sumusuko sa laro. Ngayon, alam mo na kung paano gamitin ang ego ng babae laban sa kanya at paano mo maiiwasan ang pagiging needy o lame. Yung mga psychological tricks na ito ay hindi lamang simpleng manipulative techniques, kundi mga estratehiya na magbibigay sa iyo ng kontrol at magpapakita na hindi mo kailangan mag-adjust para lang magustuhan siya. Ang tunay na power ng lalaki ay ang hindi magpadala sa mga pangako at sweet talk ng babae kundi maging consistent at hindi matitinag sa ego ng ibang tao. Ngayon, kung ikaw ay ready na gamitin yung mga techniques na ito sa iyong sariling buhay at mas magpamalas ng dominance sa mga relasyon, sana ay nagsimula na itong magbukas ng mga bagong pinto para sa iyo. At tandaan mo, kung hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo para magustuhan ka ng babae, kailangan mo lang maging buo.
solid, at hindi maapektuhan sa mga laro ng ego nila. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang mga tips na ito at gusto mong matutunan pa ang mga psychological tricks na makakatulong sa iyo sa relasyon at buhay, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para maging updated sa mga bagong content. At kung may mga tanong o suggestions ka, i-comment mo lang sa baba, tatalakayin natin yan sa mga susunod na videos. Hanggang sa susunod na video, stay in control and remember, confidence is your best weapon. Peace.